Hi guys! Sobrang maulan ngayon. Papunta kaming Coaldale. Mag-ano kami guys. Mag-pick up kami ng donut. Lakas ng ulan sa labas. Di ko kayang magmahal.
Oras na nga.
Oo nga eh. Iwan. Ayan no. See you na lang din sa Coaldale. Okay. Andito na kami guys.
Nakatanggap ng
Sa Coaldale Bakery. Coaldale.
bawat pangarap.
Ayan. Ito yung bakery. Mm-hmm. Matras ba yun? Mm, atras lang. Basta makatras lang, ano? That's the bakery. Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, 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 oh. Oh. Mm. Okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
Tapos close na sila, oh.
Mm, bahala sila dyan. Okay. Ayan guys. Pick up na tayo ng ano natin. Donut.
Oh. Okay. Dito daw ako dadaan sa may grocery, guys. Kasi ang lakas daw ng hangin. So, lakas ng hangin. Dito ako papasok at dito ako lalabas. Like, grabe, nanunulak yung hangin. Para akong lilipad. Ayan. So, ayan guys. So, yung bakery, nandito pa yung bakery guys, sa dulo. Okay. Pick upin natin yung ano natin guys. Hello! Dito na yung donut ko. Ayan. Ito yung mga cake nila guys. Yun. Sarap. Ayan. Mm. Now, we're going back to the highway. Ay. Na ano yan? Ay, wala na. Ayan na. <laughs> Yes! Sa highway na kami guys. Pauwi na kami. Hi, Dong! How's driving? <laughs>
Maulan.
Hold on! Grabe! Sabihin mo hi guys! Sabihin mo hi guys! Sabihin mo hi guys! Hi guys! Mm. Ikaw, teka. Ayan guys, pauwi na kami. It's raining? Yes! Uwi na kami guys. Grabe, ang lakas ng hangin tsaka ang lakas ng ulan, super. So, galing kaming Coaldale, nag-pick up lang kami ng ano, uh, ano tawag niyan? Donut namin. Para mamaya may kakainin kami kasi manonood kami ng movie. Movie! Yan, manonood kami movie mamaya. Ayan, may driver ako guys. Oh. Seryoso. Charan! I'm back! Welcome to YouTube! How are you, YouTube? Did you miss me? It's been a long time since I did not make a video. This is the first day nagagawa kami ng uh, video sa YouTube. Kumusta na kami? Okay lang kami, guys. We're okay. We're fine.
Buhay pa.
<laughs> Buhay na buhay pa. We're alive and kicking. Ay, ayan. So, Pangit ng weather ngayon. Hindi magandang pumasyal. Bale, today and tomorrow is rainy, rainy season. But hopefully on uh, Thursday, back for good weather na. Yung marunong mag-English. Huh? Nagtatawanan ako ng asawa ko kasi hindi ako makasalita ng English ng diretso. Pag nasa trabaho lang. Kasi pag nasa trabaho ka, kahit ano lang yung salitang lumalabas sa bibig mo, pwede kang magsabi <laughs> ng English. <laughs> Pero pag dito tapos may nanonood sa yung Pilipino, pupunahin ka ba? Tama nga, no? <laughs> Pag nasa abroad ka, magsalita ka ng English, kahit ano, okay lang. Pero pag nasa ano, pag na, nasa Pilipinas ka, magsalita ka ng English, super awkward. Kasi maraming pupuna sa'yo dahil mali yung grammar mo, everything. <laughs> Pero dito kahit ano, okay lang. Ayan, so pangit talaga ng weather, guys. Hindi talaga magandang mamasyal ngayon so far. Kaya, uh, bumili kami ng pagkain. Mamaya manonood kami ng movie para at least may pagkain kami. Ayan. So, yung lugar is super, super, super pangit. Ayan, pakita ko sa inyo yung labas, guys. Yun. Look at that. Look at this. Ayan. Ang pangit ng weather. So, punta kaming Walmart ngayon. And then, tatambay kami ng Tim Horton later. That's it. Alright? Bye-bye na muna, guys, for now. Bye. Kasi, uh, manonood muna kami ng mga sasakyan dumadaan sa highway. Bye! Hi guys! Ito nga pala yung donut kanina na pinick up ko. Yan. Tapos ito. Mmm, donut. Donut from Coaldale Bakery. Mmm. Tsaka, mm, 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 eclair. Ayan, may cream sa loob.
No, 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 no.
Sarap.
It's mine.
Mmm. <laughs> Bye.